Kapag iniisip mo ang salitang flexible, malamang pusa agad ang pumapasok sa isip mo, di ba? Pero bakit nga ba parang walang buto ang mga pusa? Ang sikreto ng pagiging flexible ng pusa ay nasa kanilang spine o gulugod. Ang gulugod ng pusa ay binubuo ng limampu't tatlong vertebrae, mas marami kumpara sa atin. Ang bawat vertebra ay sobrang mobile kaya napakadali nilang makapag-twist at makapag-bend. Kung napansin mo, kapag tumalon ang pusa, kaya nilang maglanding ng laging nakatapak ang kanilang mga paa. Tinatawag ito na righting reflex. Salamat sa kanilang flexible spine at mabilis na reflexes, parang superhero ang mga pusa pagdating sa ganitong galawan. Bukod pa dyan, ang flexibility ng pusa ay malaking tulong sa kanilang kalinisan. Kaya nilang maabot kahit ang pinakamahirap na bahagi ng kanilang katawan kapag naglilinis. Kung tutuusin, ang kanilang katawan ay parang dinisenyo para sa agility at comfort. Hindi lang yan. Ang mga pusa ay napaka-flexible din dahil sa kanilang mga balikat na walang collarbone. Ito ang dahilan kung bakit kaya nilang dumaan sa mga maliliit na butas o sumiksik sa mga lugar na akala mo imposible. Kaya sa susunod na makita mo ang iyong pusa na nag-e-enjoy sa kanyang stretches, tandaan, sila ang tunay na masters ng flexibility. Isa lang ito sa napakaraming dahilan kung bakit sila kahanga-hanga.